Magandang hapon mga kapigmate. So may nag-comment sa atin doon sa pinost natin na pakain natin sa baboy natin ay one point five, ano, one point five kilo maghapon. Isa't kalahating kilo maghapon kain na ng inahin. Wait, may naiipit na biik. Wait lang ha. Ah, uh, uh, nagagawan. So ayan po yung ano natin. Oh. Na, naipit. So ayan po. So balik tayo doon. So may nag-comment sa atin na yung one point five kilo raw natin na pakain sa baboy ay panigurado raw, payat na raw yung mga baboy natin, yung mga alaga natin. So ito, pakita ko sa inyo lahat, lahat ng inahin natin na tinitong grower na to, na Pigrolac. So yan po lahat ng pakain ko, Pigrolac. So ito, hindi buntis. Ah, kayo na lang po humusga kung payat siya. Sa tagiliran, one point five kilo maghapon po yan ha. Yan. Ito si Cookies, ito yung G P natin na galing sa D A ng Bayawan. So yan, hindi po yan buntis. Ito naman si Cara. Oh. Tagiliran. Yan. So buntis po yan. Ito naman si L C. Yan, ito. Yan, ganyan na talaga katawan niyan. <laughs> Hindi na tumataba yan, pero hindi siya payat. So dito tayo sa likuran. Yan. Para makita nyo mga katawan. So, yan. So, yan po. So, yan yung mga alaga natin. O, yan yung likuran nila. Tagiliran nila. Yan. So, ang pakain natin dito mga kapigmate ay one point five kilo na grower maghapon. So, makikita nyo naman, oh, puro grower po, oh, puro Pigrolac po. Ito naman po, buntis po to. Bagong ano lang to, mga mag ilang ano pa lang, mag-isang buwan pa lang simula na E I. Yan. So, ito ay galing sa ano, sa San Miguel, sa may C N L Farm. Si si Baile. So, yan. So, ayan po yung katawan ng inay natin. Yan. one point five kilo daily na grower ang pakain natin. Tapos, ito naman yung ng anak natin. Ito yung maliliit na anak, yung pinakita ko sa inyo. Yan. So, yan sila ngayon. Bale, ilang days na ba sila ngayon? So, bale, um, and, and date ngayon. Ah, so mga fifteen o sixteen days to since birth. So yan. So pasensya na kayo at madudumi yung piglet natin kasi pinaglaruan nila yung dumi ng inahin nila. Hindi ko naman sila mapaliguan, gawa ng hapon na. Pero yung mga nandoon, pinaliguan ko yun. Tapos ito naman, yung inahin na ano, yung winalayan natin. So after five days, nagwalay siya. Ito si Ivana. Yan.
Ito mga kapigmate, si Ivana. Yan. So buntis na rin to. So bagong A I to. five days after walay ay naglandi na. So nakasta na natin. So meron pa dito para, para makita nyo mga kapigmate yung isa't kalahating kilo na grower na pakain ko kung mga payat daw yung inahin natin. So ito naman yung anak ng kauna-unahan kong inahin. Ito si Gigi. Yan. So ito yung aking forty-five days na manok naligaw dito. Yan. Tingnan nyo yung katawan. So dito sa likuran. So yan. Likuran ng baboy, tagiliran. Yan. Yan mga kapigmate. Para makita nyo. Hmm. So yan. Yan po yung inahin natin na uh, mga pinapakain natin ng grower. Ito, yung nanganak ng walo na tapos yung isa ay naapakan. Yan. Ito yung mga piglet niya. So bali lang days pa lang to. seven, uh, fourteen ngayon. Uh, one week pa lang to since birth. Yan. So malalaki sila, walo. Ito namang isang maliit na to, yan, lagi naka ano sa akin kasi ito yung pinapadede ko. Yan. Tingnan nyo. So one week since birth yung mga yan mga kapigmate ha. Malalaki sila kasi malakas po yung gatas ng inahin natin. Yan. Yung isa lang hindi dumedede sa kanila. Ayan. So ayan oh. Yan. Ito lang ang maliit sa kanila kasi ito yung naapakan ng inahin na dinugo. So sa sobrang lakas ng gatas ng inahin natin pag nagpapadede siya. So ayan. Pero yung nagpapagatas mga kapigmate, yung inahin natin na nagpapagatas ay ano po, hindi po isa't kalahating kilo ang pakain natin. So ang, paka, ang pakain natin mga kapigmate dito, dumedepende hanggat gusto ng inahin, nagpapakain tayo. Yon ang ginagawa ko. So yun ang katawan ng inahin natin na nagpapagatas. Yan, check nyo kung payat ba. Sa mga piglet, sabi ng iba, wala raw po yung gatas ang grower. Yan. Pakita ko po sa inyo para naman, uh, yan. So, mas maganda ano, subukan nyo kung kaysa mambas kayo na mambas. Yan. So, yan mga piglet natin. Yan. Sa sobrang lakas ng gatas, tumutulo na. So, yan. So, yun mga kapigmate, yan yung mga pinapakain ko na inahin na grower sa one point five kilo. Sa totoo lang mga kapigmate, yung isang sako, sobra-sobra pa kada isang inahin. Isang sako, isang inahin, sobra pa ng limang kilo. Kasi isa't kalahating kilo sa loob ng thirty days ay ano lang, forty-five kilo lang mga kapigmate. So, ganun lang karami ang nauubos. So, sabi ng iba, hindi raw to ka-practical lang tong ginagawa ko kasi may tama raw na paraan. So, Tamang paraan. Ang ano ko naman kasi mga kapigmate, medyo nahihirapan ako. Kunwari, mayroon tayong patining, mayroon tayong mga nagbubuntis, mayroon tayong mga biik. So sa mga nagbubuntis natin, gestating. Sa hindi buntis, gestating. Pag nagpapadede na sila, lactating. Sa dalawang feeds na yon, magla-lactating tayo. May patining tayo, mag-grower tayo, tatlo na yon. Tapos may mga piglet tayong bagong anak, magbo-booster feeds tayo, mag-starter feeds tayo. So ang dami. Ang lagayan ko ay medyo maliit lang ng feeds. Kukunti, maliit lang ilagay natin ng feeds. Kaya ang inano ko na lang, mag-straight na lang ako sa isang sa isang feeds. So sabihin natin kung mag-straight ako sa isang feeds, kung mag-lactating na ako lahat yan, buntis or hindi, hindi pe pwede. Sa gestating naman, buntis or hindi, straight tayo, pati mga patining hindi pe pwede, talagang hindi pe pwede yon. Kung starter naman, pwede. Yung starter. Starter, grower, yan na pagpipilian ko na pwede. Kaya lang, starter masyado mahal. Kung i-starter ko lahat yan. Kung pre-starter, mas lalong mahal. So, yun. Yun ang dahilan ko mga kapigmate. Kaya po tayo nag mga inahin natin na yan. Yan. Kaya po starter, ano, kaya po grower feeds ang pakain natin. So, bigyan ko pa kayo ng isa pang dahilan kung bakit grower, ha? Mga kapigmate. Ito. Ito yung number one na dahilan kung bakit ko naisipang i-grower na lang. Kasi yung grower ay para sa mga patining mabilis magpataba. Tapos, napanood ko noon yung uh, live ni uh, Doctor Te, ano? Teng David ng ano? Si Doctor Teng David yung ganon. Nag-vlog siya na ang grower, ako no, na, hindi pa lang grower, ang inahin, pag nagpo-produce ng gatas, ay yung taba niya, kino-convert niya sa gatas. Ganon. So, pag ano, ang, 'di ba ang grower mabilis magpataba. So, kailangan natin yung mga inahin natin mataba para magatas, 'di ba? So, ako naman kung ibibigay ko yung tamang dami ng pagkain ng grower na sa mga gantong edad, sa mga pang-inahin, two point five to ano, two point five to three kilo. Pag gano'n ang ginawa ko, uh, masyadong tataba yung mga inahin natin. So, sinubukan kong dalawang kilo. Sa dalawang kilo mga kapigmate, ang tataba ng inahin. So, matataba sila. Hindi kaya. Ang inaano ko sa inahin na alaga natin, kailangan hindi siya mataba, hindi siya payat. So, yun. Kaya, ano tayo, lahat naman niya sinubukan natin. Sinubukan natin yung dami ng pakain. Ang pinaka nag-fix ako sa isa't kalahati. Kasi sa isa't kalahating kilo, pinagmamasdan ko yung mga inahin natin kung payat ba o hindi. So, hindi. Napakaganda ng katawan nila. Oh, sabi nila, sabi na natin na para sa akin, sakto yung katawan nila. Kaya grower ang na ano ko mga kapigmate, na gamit ko. Tapos sa mga nagpapadede naman mga kapigmate, ha, ganito. Sa mga nagpapadede natin, Kaya nagustuhan ko rin grower ang ibigay ko sa inahin. Di ba nga nasabi nga, nasabi ko nga kanina na ang grower ay mabilis magpataba. So, ang inahin na nagpapadede, uh, pinapakain natin yan ng marami. So, pinakamarami ng kain ng inahin natin sa maghapon mga kapigmate, hanggang lima hanggang anim na kilo. So, lima hanggang anim na kilo pakain natin sa kanila sa grower ha. Uh, kahit magwawalay na yon. Ito, ang kain pa lang nitong inahin natin ay umaabot pa lang to ng apat na kilo sa maghapon. Yan, kahit gabi nagpinapakain natin to kasi ang mga piglet, walang oras yang anytime na gusto niyang dumede, dedede yan. Kaya pagka dede niyan, ang mga ang inahin naman natin ay nagugutom. Kaya ano, mayat maya po ako nagpapakain dito. So sabi ng iba, um, magtatai daw. Tatay daw yung piglet. So ang pagtatay mga kapigmate, hindi po yan nakadepende sa kain ng inahin. Ay, hindi nakadepende sa sa ano sa grower or lactating na pakain ng inahin. So nakadepende yan sa dami ng pinapakain nyo sa inahin. So sa dami ng pina, na binibigay nyo, minsan sumosobra. Pag, pag sumobra yung pakain nyo sa inahin, overproduce ang gatas ng inahin, doon po nagsisimula yung pagtatain ng inahin. Kaya ang vlog ko about sa mga nagtatay pig, piglet, lalo na sa mga dumedede pa. Ah, sinabi ko na bawas kain lang. Lubusin na rin natin. Sabi nila yung mga piglet nga naman na pina, yung mga pinapakain ko daw paano raw pag winalay, maliliit daw. So ito may bagong walay din tayo dito mga kapigmate. So bali eighteen, nine, so eight, nine, ano, nineteen days na nila after walay. So ito mga ito mga patining natin ay grower din ang pakain natin. Dito tayo pinakamaraming na, ano, basher dito. Yan natin, yan. eighteen days old. Yan, eighteen days old since walay. So nagwawalay tayo dito twenty-eight days. Uh, average ng ano nila, tumitimbang ng nine kilo to ten kilo. Yan. So yan po yung inano natin. Uh, winalay ng twenty-eight days. Pagkawalay na ang pakain natin ay grower. So naglabasan yung basher natin doon, no? Dami. Yan, oh. Kita nyo? Mm. Yan po. Mm. So, sana naman po nasagot ko na yung yung basher natin about doon sa sinasabi niya na payat yung mga alaga natin kung isa't kalahating kilo lang per day, tapos ah, hindi pa umuubos ng isang sakong feeds ang inahin sa isang buwan. So pinakita ko lang po sa inyo para malinaw. So yun lang, magandang araw sa inyo. Uh, ano pa ako, so tapos na ako dito maglinis sa baboy na to. Naglinis na ako ng mga dumi nila, pinaliguan ko na yung mga inahin. So doon naman ako sa ating layer na manok. Yan. To, matutulog na to kasi tapos na to. Yan. Yung mga piglet naman natin, mga naglalaro. So ito, baka bukas ko na paliguan. So yun lang mga kapigmate. Magandang araw sa inyo.